DIY Motoblog. Good day mga kamotoblog na meron akong share sa inyo ngayong araw na to. Naglalamove tayo ngayong araw na ito. So bali kahintay natin ng booking dito sa Trece Martires City. So may lumabas na tatlong booking. So ano siya, lahat papunta na isang lugar. So bali tatlong lugar. Tatlong lugar, yun yung destination. So akala ko makakapaldo ko. Isang pooling, sa isang regular, sa isang regular. So yung isang pooling, halimbawa, General Trias. So ayun, yun yung pagkukunan natin, key sender. Then yung isang regular, General Trias din. So same ng pagdadala ng item. Sabihin natin somewhere in south, papuntang north ng Cavite. So ayun nga, bali ang isa pooling, isa regular. Sabihin natin General Trias to north ng Cavite, tapos General Trias ng north ng Cavite rin. Nagkaiba lang sa pooling saka sa regular. So nakuha ko siya pareho, book, naibook ko siya. Then may nakita akong isa pa, papunta rin sa Cavite, parteng norte rin ng Cavite, same location. So Amadeo naman siya. So kinuha ko siya. So akala ko paldo na. So anong nangyari, isang Amadeo papuntang Cavite North, then dalawang same place na papunta na rin ng Cavite North, General Trias Cavite North, isang pooling saka isang regular. So bali 3 booking tayo. Yung Amadeo to Cavite North na sinasabi ko, hindi ko na sasabihin yung eksaktong lugar, 178. Then yung pooling natin na General Trias papunta rin doon sa lugar na yon ay 143, yun yung pooling. Then yung regular niya 175. So akala ko paldo na, yung pala sakit sa ulo. So pagtingin ko dun sa, so kinuha muna natin yung pinakamalapit, yung sa General Trias, no? Papunta nga dun sa destination na yon. So Pinupuntahan ko yung location. Ayaw papasukin ng guard kasi ano raw, sa ibang way daw ako dadaan. So tiningnan ko yung isang booking. Naunahin ko na lang yung Amadeo. Pagtingin ko doon sa Amadeo, same contact person pareho yung tatlong booking ko. Yung sender niya, yun din yung contact number. Then yung receiver, yun din yung contact number. So ito na. Naghinala na ako na ano, baka ano to, hindi maganda. So ginawa ko, pinakancel ko na lang, hindi ko tinuloy yung booking. Kasi saka nakakita, same sender, magkaibang location. Amadeo tas General Trias. So ang layo ng pagitan nun mga kamotoblog. Ilang kilometro din yon. Posibleng makapunta kagad yung sender natin doon sa isang lokasyon na ganun. Then ayun nga, double booking pa. Isang pooling saka isang regular, hindi man lang siya nagreklamo. So nakuha natin pareho. So ayun nga, nung sinabi kong pa-cancel na lang boss, nagawa na lang ako ng dahilan na hindi ko na makukuha yung booking. So nagalit siya, kuha daw ako ng kuha ng booking pero hindi naman pala, hindi naman daw itutuloy. So kinancel niya. Ang kinancel niya yung regular. Then yung sa Amadeo, kinancel din niya yung regular. So natira yung pooling. So ngayon may problema ako. Nandun, hanggang ngayon nasa ano ko, record ko yung pooling. Buti yun dinilit niya yung dalawang regular. Kung yun na natira, patay ako, hindi ako makakapag-book. So ayun, kasi sa Lalamove kailangan dalawang regular saka isang pooling. So yun natira sa akin yung pooling. So kaya makakapag-double book pa rin ako mga kamotoblog. So yun, sakit nga sa ulo. Hanggang ngayon hindi pa niya kinakancel yung kanyang mga binook, no. Natiran tayo ng isang pooling dito sa system natin kay apps ni Lalamove. So ayun, hinihintay ko lang pabura. Buti pooling yung natira. Di, ayun, makakapag-book pa rin tayo ng double booking, no. So ayun mga kamotoblog, pagka ganun yung senaryo at nakuha nyo lahat, yun, kung di ka nga naman minamalas. So yun, wag nyo na ituloy yung booking, pa-cancel nyo na doon sa nag-book. Kasi baka delikado eh. So first time na nangyari sa akin to. Tatlong booking, pare-parehas yung contact number. Pati yung sa receiver, yun din yung contact number. So ingat-ingat tayo mga kamotoblog, no. So yun, na-share ko lang yung Yung nangyari sa araw natin na to, nasira yung ating pagbiyahe sa Lalamove. So nakaka 350 pa lang tayo. So bali puro gurami yung kinuha natin. So nakakaapat na booking na tayo, yung totoong booking na na-complete natin sa araw nito. Nasa 370 na yung kita natin sa araw na to. So yun, bali try natin kung makakuha pa tayo ng magandang booking. Hindi ko makuha yung malalayo ngayong araw na to. Ewan ko kung bakit. Ayun nga, may nakuha sana akong malayo. Ayun, scam pa. Parang scam. So hindi ko na tinuloy. Paldo sana, ayun. Sakit pala sa ulo. So yun mga kamotoblog, na-share ko lang yung booking natin sa araw na ito na meron tayong tatlong sablay. So yun na hindi na natin tinuloy. So yun, dito ko tatapusin yung video natin mga kamotoblog. So huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-comment, at huwag niyo rin po kalimutan pindutin ang ating notification bell para updated kayo sa mga susunod kong i-upload na video. Hanggang sa muli mga kamotoblog. Bye bye.